Hi, good afternoon. Hindi na tayo nakakapag-update sa social media, sa Facebook lalo-lalo na. So, turuan ko na lang kayo kung paano makahanap ng mabilis na trabaho dito sa mga syudad na tulad ng Manila. Kung kayo galing ng probinsya, ito ang mga steps na kailangan ninyo. Dapat diyan pa lang naghahanap na kayo ng trabaho sa Facebook. May mga groups at mga agencies doon. Pwede kayong mag-apply. Halimbawa, ako, galing ako sa Zamboanga. Ang gusto kong trabaho ay promodizers at merchandisers. So, sinearch ko lang siya sa Facebook. Tapos, nag-chat ako dun sa mga agencies at saka sinend ko lang sa kanila ang aking mga resume and requirements. After nun, kailangan ka nila ng interview. Yung iba, ini-interview sila through phone call. Pagkatapos nun, i-interview na sila ng personal. So, pagkatapos ko ma-interview ng phone call, pinapunta na nila ako dito sa Manila para interviewin ng personal. So, syempre, pagdating dito sa Manila, pagbaba ko ng eroplano, ayun ang una kong hinanap ay boarding house. Ang unang-una ninyong gagawin ay maghanap ng inyong titirhan. Madali lang makahanap ng titirhan dito sa Manila kasi napakadami naman dito mga mauupahan na bahay. No? So, pagdating dito, kinabukasan, pinuntahan ko na agad sa agency. Pinapirma nila ako ng mga pipirmahan ko, mga kailangan doon, mga documents. Pagkatapos, nagbayad ako sa kanila. Binayaran ko sa kanila ay almost 500, o almost or more than 500 yata yun. Kasama na din ang mga IDs at saka yung mga reassurance nila na ganun. Pero i-refund naman nila, ibabalik nila sa iyo after ng 1 month na pagtatrabaho mo sa kanila. Pagkatapos nun, papadala ka naman nila sa company kung saan ka ma-assign. Tulad halimbawa, ang agency ko ay Makati. No, pumunta ako mula Parañaque, pumunta pa ako ng Makati. Ang sasakyan mo lang naman LRT, so mura lang naman din ang pamasahe ng LRT at saka ng MRT. Pagkatapos nun, ang company ko ay Quezon City. Pinuntahan ko na naman yung kinabukasan. So dahil nakapasa ako sa mga interviews nila, pinakuha na nila ako ng medical. Ang medical dito kasama ang fecalysis, x-rays, hematology, urinalysis, ano pa ba, physical examination. No? Drug test at saka dental kung kinakailangan. Lalo na sa mga food handlers, kailangan talaga ng dental. Pero kung hindi ka naman food handlers, hindi mo na kailangan ng dental, no? Pagkatapos, kapag ka nakapasa ka na, papadala ka na nila sa kung saang store o kung saang outlet ka nila ilalagay. Tulad halimbawa ako, sa MOA yung desire ko na outlet. O, doon din naman ako pinadala. Hopefully, thankfully, na doon ako inassign.
I-interviewin ka ulit nila doon. So, tatlong beses ka nilang interviewin sa agency mo, sa company mo, at saka sa store, sa outlet mo. No, pagka na-interview ka doon, depende pa rin sa outlet kung pasado ka sa interview kasi yung iba hindi pumapasa sa interview ng outlet, lalong-lalo na sa MOA kasi mahigpit sa MOA. Ibinabagsak, hindi nakakapasok sa trabaho. Lalong-lalo na yung mga kulang sa heights. Ang MOA kasi meron silang mga heights rules. Rules ba tawag doon? Sa babae, 5'2 pinakamababa, sa lalaki naman ay 5'4. No, kapag hindi ka umabot, total hindi ka makakapasa. Ako, height ko 5'2. Pero nakapasa ako. Bakit kamo? Basta magaling ka sa interview, madadaan mo sa MOA ng iyong. No, kung magaling kang sumagot, if you answer their questions gratefully, o yung nag-English na. Basta gano'n, no? Madadaan mo lang yan sa husay mo sa pananalita pagdating sa interview. After yan, magpapamedical ka na. Medical ko, gumasto ako sa medical ng almost 1,500. Tapos kukuha ka na ng sedula ng NBI clearance. Ang NBI or police clearance, makukuha mo yan online. Ikaw na mag-online sa sarili mo kasi 160 pesos lang yan. Pero kung nagpa-online ka pa, abot yan ng 300 to 350 pesos. No? Tapos pagkakuha mo yan, kailangan mo na kumpletuhin ulit yung mga requirements na kailangan mo. Tulad ng halimbawa nito, health card at saka occupational permit. Pagkuha ng health card at saka ng occupational permit, isang kuhanan mo na lang yan. Ang health card at saka ang health certificate, makukuha mo yan through online. Oh, online lahat dito, no? Online lang. No? Kayang-kaya mo yan. Tapos ang occupational permit, makukuha mo yan walk-in. Ganun. Madali lang naman makapasok at makahanap ng trabaho dito. Tiyaga-tiyaga ka lang. At saka pagka nandito ka, nag-apply ka na, huwag ka na masyadong maraming applyan. Doon ka sa desired position mo. Doon ka sa desired outlet na pagtatrabahuhan mo. Hindi yung nag-apply ka dun sa isang agency, tapos mag-apply ka pa sa isang pang agency, tapos mag-apply ka pa ulit sa isang agency. Kung sinasabi ko sa iyo, magagastusan ka ng malaki. Bakit kamo? Kasi yung ibang agency, meron, halimbawa, meron ka ng medical, hindi expired yung medical mo. Pagdating sa ibang agency, ipapamedical ka pa nila ulit. Kasi hindi nila tatanggapin yan. Merong ibang agency na gano'n. O kaya pag hindi nila itinanggap, ipapareconsult ka nila sa panibagong gastos na naman. Tsaka magbabayad ka ulit sa agency. Bukod pa yung medical, magbabayad ka pa ulit sa agency. O ganun ha. So, ganun lang naman kadali mag-apply dito sa Manila. Yun lang. Bye-bye, mamush.